So, luto kami ng aming ulam for today. Talong. Talong na malaki. Hiniwa namin ng pahaba, ano, guys? Ito mga langka. Ito yon. Kasi malaki siya sobra. And then, partner namin siya ng tuyo, no? Yan, nagluluto ako ng tuyo at saka talong. Yan siya, guys. Tan tan taran tan tan. Masarap ang aming ulam. Ang aming ulam, ang aming ulam, ang aming ulam. Yummy, yummy. Yeah, yummy, yummy. Ito naman yung ano, hiniwa na no, na talong, cubes na talong. Ito yun. Sarap siya. Sarap. And then, may partner na tuyo. Tuyo time. Dry fish. Dry fish. Wow, yummy. Ulam. Ang ulam for today ay talong daw. Talong at tuyo ang aming ulam. Yummy, yummy. Masarap ang kain. Maraming maubos na naman na kanin. Masarap man siya pag ito'y kinain. Thank you, guys. Thank you for watching. Nakakatakam ang aming ulam, no? Sarap, sarap sa. Sarap, sarap sa. Masarap ang ulam.
Paano ba lutuin ang ano, Day?
Yung Sweet corn ba?
Yung sweet corn.
Ipaluto na niya na eh. Ipaluto na niya? Pinapabalatan. Usay, pang ano lang, pang pabalatan niya yan, pero di niya lutuin. Dapat niluto na niya ngayon para matamis, no?
Hindi man siya luto ba? Baka di pa wala pa.
Ah.
Ano ay تقلي تعرف تقلي باذنجان تعالي.